May gagawin tayong amplifier mga boss. Ang tatak nito ay Konzert na 302 USB BT. Parang generic lang ata to, hindi natin alam. Yung nakasanayan, ay may simento na. Power muna natin. Ang problema nito, nilagyan ko na ng speaker. Yan, nag-switch naman yung relay. Tapos DVD BCD yung ano, connection natin. Volume. Lipat natin sa DVD BCD yan. <clears throat> Volume naka-ready na. DIY daw to ng may-ari. Ang kwento niya sa akin, troubleshoot niya daw niya dito sa main amp, walang problema. Sabi niya dito daw sa may ano. So tingnan natin, wala siyang sounds mga boss, naka-volume. Nakabit na yung speaker. So sa ganito mga trouble, walang sounds, totally no sounds. Anong pinakamaganda dyan na gawin? Number 1 ay mag-audio trace tayo. Pwedeng simula dito, paatras hanggang dito sa volume, sa tone, hanggang dito. So try muna natin dito. Kuha tayo ng audio tracer natin na ginawa. Ay, nahulog. Yan. Then ipit ko dito muna sa ano yung ground niya. So yung audio tracer ko ay ito. Ano ba to? Basag ah. Meron. So pagkatapos niyan, i-check natin dito. So mahalaga po may audio tracer talaga sa pag-repair. Meron, mahina. So dito pa lang mahina na yung output niya, hindi na normal yun. So sunod na gagawin natin ay magbo-voltage checking tayo. Kaya yung mga ganitong pag-repair, hindi yung tipong nakapanood ka lang sa YouTube ay gagayahin mo na, hindi po ganon. So kailangan pa rin talaga bago maghawak ng ano, paalala sa mga nagdi-DIY o sa mga gustong ano, mag-repair. Napaka-importante na meron kayong alam sa mga basics sa electronics. Ano yun, yung mga paano magtista ng pyesa, paano magsukat ng voltahe. Kung wala, tapos diretso kayo dito, kapa-kapa lang kayo nun. Mas mahirap yung ganun. Malabo ang chances na mapagana nyo. So dahil ano, teka lang. Ipatong natin dito yung ano, camera. Tapos ano tayo, stand natin. Mag-ano tayo. Magsukat tayo ng voltahe. Yan. Ano ba tong ano ko yan? Yan, kuha tayo ng tester. Ayan. Nakasit sa DC. So, yung negative tester ay ilagay natin sa negative. Yan, yan. Ito, dito, yan. Tapos, tingnan natin dito kung alin yung supply. So, andito sa dulo. Andito yung supply nyo. Yan, negative 12. Tapos, ang kasunod niyan ay Negative 12 at saka positive 12. So ito ang tutusukin natin yan. So wala po, 0.07 volts yung positive 12. Yung ano, meron siyang negative 11. Ayan, meron naman. So may missing siya na supply kaya hindi gumagana yung selector. Ngayon, aalamin natin yan mga boss. Teka lang, yung stand ko delikado. <laughs> Baka tumumba yan. So atras tayo dito. Saan ba galing dito? Sukatan natin dito sa ano. Sa ano yan. So meron. Sunod. Wala. Wala din, oh. Ayan, wala. So balik tayo. Saan papunta yan? Ganito sa baba. So dito. Kasi baba yan, oh. Bababa yan. Dito. Ayan, oh, supply niya. Tapos manggagaling yan doon. Doon tayo magsundot. Dito na tayo. Papunta dito. Ito yung pinaka-supply ng papunta sa preamp. May nakalagay yan negative 12 at saka positive 12. Sukatan natin. Merong 11. Sunod naman dito. Merong negative 11. Tapos positive 11. So along the way, dito sa mainboard may supply siya mga boss. Ibig sabihin okay. So along the way, nawala yung supply niya. Tulad dito. Yan, 11 volts. May sign ho yan, oh, may sign ho yan. Kaya nababasa ko yan, oh. So, ayan. Wala. So, baka andun sa baba, baka may putol o ano. Check natin, ayan, oh. Sa baba. Alanganin na yung camera natin. Okay. So, yung nasa baba na ano, itutok natin yung camera. Ayan, dyan tayo magtutusok, oh. Ayan, ilawan natin. Ay. Ayan, may negative 12. Susukatan natin yan. Negative 12. Meron. Negative 11.54. Sunod natin na tutusukin ay positive 12. Oh, dito wala na. Pagdating dito wala na. So, itong wiring na to ay papunta siya dito ka. Lumalabo ah. Ito yung supply niya papunta doon sa ilalim. Baka naman may putol dito sa ilalim. Kailangan kalasin natin yon. Tutusukin natin dito. Meron tayong nasusukat. Ayan, 11 volts.
So meron. May problema yung supply niya. So yung supply from dito, hindi nakatawid. Kalasin natin yung sa ilalim. Kalasin muna natin to. Saglit lang mga boss. So ito na mga boss, nabuksan na natin. Nakuha na natin yung board. So from dito na supply, papunta siya dito. Ayan o, yung isa, ayan ito, tapos tumawid hanggang dito. Yung isa naman, nandito, ayan o, may corroded pa nga o. Tsaka mapapansin nyo may mga hinang-hinang na rin dito kasi may tama na yung ano, siguro na-repair na to. Teka lang, i-prepare natin yung tester. Lagyan ko muna ng sapin. Baka magdikit naman to. Lagyan natin ng sapin. Pansamantala. Magbo-voltage checking pa rin tayo para matrace natin. Para makita natin kung ano yung problema. Ayan, lagay ko dito yung ano, sa negative. Sa negative ng tester. Tapos power on natin. Ayan. So from dito, nakakasukat tayo ng negative 11 tapos positive 11 volts. Pagdating dito naman, ayan, merong negative 11 dito yan. Ayan. Tapos pagdating dito, nawala na. So sundan natin yung linya na to. Kung saan papunta dito, wala. Tapos ano to, jumper ata to, ano, itong ano na to. Itong ano to, wala dito. Yan o. So tawid tayo. Yun, meron. Ibig sabihin, sira na tong jumper na to o baka kinalawang o kung ano man nangyari naputol. Tingnan nga natin, patayin muna natin. Ito yun. Tingnan natin. Ayun. Ayun mga boss. Nabasa siguro to. Oh. Kinalawang. Ayun, putol. Putol oh. Mga kinalawang na ano. Okay. So ayusin muna natin yan. Lagyan natin ng jumper. Tapos subukan natin to kung tutunog na. Pero napansin ko dito may mga kinalawang na pyesa. Yan, kakausapin ko muna yung customer. Pero paganahin ko muna yan. Pero may mga kinalawang dito na pyesa. Tatanungin ko siya kung gusto niyang papalitan o hindi na. Yan. Subukan natin yan. Okay. Okay, ayan mga boss, naglagay na tayo ng panibagong jumper. Ayan oh. Yan. So try na natin kung may makuha na tayong supply dito. Dito na tayo didirekta. Ayun, meron na. Dito, sukatan natin. Ayun, meron na tayo nasusukat sa kabila. Baka naman may sounds na to. Try natin. Wala pa rin mga boss. <laughs> Wala pa rin sounds. O walang nakakabit na speaker. Okay. Oh. Okay, meron na pala. Sira na yung mga pihitan nito. Okay. Okay, kabila. Mahina yung kabila. So tanggalan muna natin ang speaker, tapos asa na ba yung pang audio trace ko dito? Nakabuhay pa ba to? So try muna natin i-audio trace kung galing dito sa tone control yung pinakamahinang sounds o no, kasi hindi pantay ang sounds mga boss. Okay. Lakas na. Hindi nga pantay. So dito sa tone control may tama talaga. Kasi anong nangyari dito mga boss, babaan ko muna. Ibalik natin yung mga speaker. Ayan. Nawala. Baka naglo-loss lang. Mahina. Tas ito malakas na. So re-recommend ko muna sa may-ari na yung mga potentiometer papalitan. Tapos may mga kinalawang dito na part ay papalitan. Okay. So pwede ko na ma-estimate to kasi nakita ko na yung ano, maraming kinalawang na pyesa. So i-text ko muna yung may-ari pero napatunog na natin. Okay, nakausap ko na yung may-ari dito sa mga kinalawang na to na part. Hindi na natin to gagalawin kasi hindi naman daw niya gagamitin yung microphone kasi gagawin niya lang pang mid-high itong amplifier na to. So ang papalitan lang natin ay yung mga pihitan, yung ito. Ito lang ang gagawin natin dyan. So palitan ko na lang yan, then after nito mag-testing na lang tayo. So ibalik ko muna to mga boss.
Okay mga boss, so ano nangyari? Huling pinalitan natin dito ay ito lang, apat lang na potentiometer para dito. Okay na siya. Balance. Yan. Okay. Treble. Okay. Mid. Okay. Bass. Okay na. So ayos na siya mga boss. Ano yung nakuha natin ditong ideya o anong nakuha nating aral dito? Ano napulot natin? So napulot natin dito sa pagta-troubleshooting, napakahalaga ng may basic knowledge ka sa electronics. So yung mga ganong simpleng trouble, kung hindi ka marunong gumamit ng tester, hindi ka marunong mag-voltage checking, hindi ka marunong mag-trace ng audio signal, hindi yan mayayari. Katulad nito, sinubukang i-DIY ng may-ari, i-repair, eh hindi naman niya alam kung paano siguro magsukat ng voltahe o ano. Di natin alam, basta sinabi niya, sinubukan niyang ayusin. Siya na nga nagpalit ng capacitor nito. So sa mga gustong maging technician, eh, hindi, wala pong madaling proseso o walang shortcut. Kailangan talagang pagtiyagaan at pag-aralan para bago tayo sumabak sa mga amplifier repair ay may alam na tayo. Kasi kung halimbawa yung mga technician nga na matatagal na, may mga trouble pa rin na mahirap hanapin mga boss. So muli, yan lang, isa sa mga trouble na totally no sounds, ang naging problema niya ay missing supply. So abangan. Abangan lang yung mga susunod natin na mga vlog pa. Ito rush na to, bukas kukunin to, kaya hindi na natin nilinis at medyo limitado din sa budget yung mayari. Muli, maraming salamat sa mga nanood at sa mga subscriber ko dyan, mga followers ko. God bless po sa ating lahat.